Alam niyo ba na ang kauna-unahang road trip ay ginawa ng isang babae? At hindi man lang siya nagpaalam. Kilalanin natin si Bertha Benz, ang pinaka-cool na lola sa buong mundo na mahilig magmaneho. Noong 1888, ginawa ni Bertha Benz ang pangarap ng bawat adventurous na tita. Hiniram niya ang imbensyon ng kanyang asawang si Karl, ang Benz Patent Motorwagen, at isinama niya ang dalawa niyang anak sa isang wild na 66-mile na biyahe para bisitahin ang kanilang lola. Wala pang gas stations noon, kaya nang maubusan ng gasolina ang kotse, bumili siya ng ligroin sa isang botika. Parang siya na ang nag-imbento ng kauna-unahang gas station. Problema? Aba, syempre! Inalis niya ang bara sa fuel line gamit ang kanyang hatpin. Inayos ang electrical issues gamit ang kanyang garter at nang pumalya ang preno, humingi siya ng tulong sa isang sapatero para lagyan ng balat. Hello, brake pads! Ang epic na biyahe ni Bertha ay nagpatunay na ang mga kotse ay hindi lang basta laruan. Malaki ang naitulong nito sa pagbabago ng mundo. Lahat ng ito ay dahil sa isang babae na naglakas loob magmaneho, Pinoy style.